Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
あきろさん、よろしくお願いいたします。
Hi, Sensei.
Hmm? Ano pong tawag ninyo sa akin?
Ate Inday.
Hi, arigato.
Go.
Hi. Una po natin ang kanji.
Ano nga ba siya? Teki. Tama.
Teki desu ne. Hi, meron pa po siya pong iba pong ano, uh, basa, like mato. Pag sinabi pong mato, yun po yung, alam niyo po kapag nag, ah, ano kayo, nag-gunshot po kayo. Tapos meron pong ano, uh, yung parang bilog po dyan. Para dyan nyo po i, ano, i-gun yung, kumbaga, yan po yung uh, titingnan nyo. Kumbaga, yan po yung tawag po ng tay. <laughs> I, mi, mira po yun sa ano. Ba't kasi nagpuportugues?
Ayun sa ano ba ba? Target.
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 Ayun. Arigatou gozaimasu. Yung po yung ita-target nyo. Mato po ang tawag dun sa tina-target nyo. Ano po, pwede po siyang maging mato yung tina-target. Pero dito po sa N three, mukhang hindi niya po gagamitin ang mato na salita. Kaya ito lang po ang naisulat sa book po natin. Hay, teki desu ne. Hay. Maaari po siyang gamitin as
Hiteiteki. Ah,
hay,否定的な. Yung hitei, na pag-aralan po natin, siya po ay pagtanggi.
na pagtanggi.
Hay. Dewa, 否定的な.
Target. Ah, negative.
Negative. So, ibig po sabihin, ha, ang pagtanggi na.
Pagtanggi. Pagtanggi. Ang pagtanggi.
Hay. Kasi meron po siyang na. So, meron din po siya ditong na. Hay. At maaari rin po siyang gamitin as?
Mokuteki.
Hay. Ano po ang mukteki? Purpose o kaya po layo.
Purpose. Layunin.
So desu. Mukteki, purpose o kaya naman po layunin. Hay. Dewa tsugi ikimasu. Dondon ikimashou.
Kokusai teki na.
Kokusai teki na. Hay. Pag sinabi pong kokusai, ano po siya?
Eh, personalidad. Tama ba?
Hmm? Kokusai teki da yo. Kojin teki po yung sinasabi niya po, personalidad.
Pass po.
Kokusai means international.
Ah, okay po.
Kaya, pag sinabi pong kokusai teki na, magiging
Ang ang pandaigdigan na.
Hay, ang pandaigdigan na. Yung kokusai po is ano, pandaigdigan. Hay. Nanade, pag linagyan po siya ng teki na, magiging isa po siyang noun. Kaya nagkakaroon po siya ng ang. Ang pangdag, ang pandaigdigan. Tapos yung naka, ka, uh, enter parenthesis na na po. Ano po? Hay! では次いきます。Ito po yung sinasabi niya po.
Kojin teki na.
Hay, kojin teki na. Yung kojin is
Personal.
personalidad or personal.
Personalidad.
Kojin teki na magiging
Ang kanya-kanya.
hay, kumbaga individual po kasi sa English po ang ano, ang kojin.
Mm.
Kaya pag ginawa po siyang kojin teki na, maging magiging ang kanya-kanya na blah blah blah. Hay.
Wakarimashita.
Hay. では、次行きましょう。Next po natin na kanji ay
Ako na po ba?
hindi pa po si ano,
Jitsu.
Ay, sorry po.
si Aki, Akiro-san po. Ano po yun?
Jitsu.
Akiro-san? Ano po?
Jitsu.
So desu, jitsu desu.
Ano?
Hai. Jitsu. O kaya naman po meron din po siyang iba pong ano, pa, daway ng pagbasa. Mi. Hai, mi. Mi ga minoru. Hai. Pag, pag sinabi pong mi, ito po ay isang bunga. Bunga ng prutas. Ganyan po, ano po. Hai. Pero dito po sa N three, mukhang hindi po gagamitin ang salitang yun, kundi jitsu po yung gagamitan niya pong pagbasa po na vocabulary. Hai, so gamitin po natin. Akira-san.
Hay. Jisai. Jisai ni.
Jissai ni ano po siya?
Jisai ni. Ano man yan sa Tagalog? Practically ka na.
So, desu ne, practically, depende po sa uh, sentence na paggagamitan, magbabago po ang meaning niya.
Mm.
Pwede po siyang maging mismo, talagang meron, ng actual, at iba pa. Hay. For example, jissai ni yatte mita. Uh, ginawa ko mismo. Ano po? Mismo na siya dyan. Ngayon po, uh, jissai ni jissai ni sou datta. Pag sinabi pong jissai ni sou datta, talagang ganun siya. Talagang ganun siya. O kaya, jissai ni atta. Pag sinabi yung jissai ni atta, talagang meron. O kaya talagang nangyari. Depende po sa sentence. Pag sinabi pong jissai ni atta hanashi, ibig po sabihin, talagang nangyaring uh, kwento. Hay. Ngayon, pwede naman pong gamitin uh, Jissai ni genba de hataraite mita. Ibig po sabihin na nun, uh, actual nang nagtrabaho sa uh, lugar na iyon. Hay. So, depende po talaga guys sa ano, sa paggamit po ng uh, sen- gagamitan na sentence, magbabago po ang meaning niya. Hay. では次いきます。
Jitsu.
実
Jitsu wa pagsabi na to, to tell the truth kana to.
実は。そうですね。英語だとそうなん ですけど、sa totoo lang.
Sa totoo lang.
はい。For example, 実は私、ブロッコリーが苦手なんですよ。Ibig po sabihin, sa totoo lang, ayaw ko po ng broccoli. <laughs> Kumbaga, pag magtatapat ko yan ng isang, ano, isang bagay na hindi nila alam, alam, sasabihin niyo po, jitsu wa. Hay, sa totoo lang. Yan po siya. Ano po? Hay. So, ang last pong uh, vocabulary pong i-recite niyo po.
Jikken.
Hay, ano po ang jikken?
Experience tong ex, experiment kana.
Hay, experiment. Eksperimento.
Eksperimento.
Hay, experiment sa English po. Hay, yun na po yun. Jikken suru, mag-e-experiment. Hay. Ganyan po siya ginagamit. Paano po? So, sa jikken, napakadali niya lang po. So, hindi ko na po kailangan magbigay pa ng iba pong uh, example. So, um, Akiro, so meron po kayong katanungan po simula po sa una pong kanji pong na i-recite na po hanggang dito sa recite nyo.
Okay lang po, Ate Inday.
大丈夫？はい、ありがとうございます。あ、ジェイエスエスティーエイチエルさん、experience, ano na po yan? Uh, keiken na po siya. Hindi na po siya jikken. Jikken is experiment. Hay, eksperimento na po siya. Hay. Experience ay keiken. Magkaiba po sila ng kaunti. Hay. So, guys, meron po kayong katanungan sa baba po? Daijoubu ka na? Hay, so go na po tayo sa last pong dalawa natin na uh, kanji. Uh, Kali-san, konbanwa. O hisashiburi desu. Okaeri nasai.
こんばんは。
Yoroshiku onegai shimasu. Magcha-challenge po kayo or ipapakita ko na po?
Challenge. Ah, ka, kake,
Go!
かく違う。
うん。かける。もしくは
かけるか。
そうです。
けつ。
かける。ketsu。はい。Yun po yung pagbasa niya po. Ano po? Hay, so ginagamit po siya as?
欠点。
Hay, ano?
Weak point?
So des, weak point. So des. O kaya,
Mali. Depekto. Disadvantage. Hmm.
o kaya kahinaan po. Weak point po. Anong kahinaan po sa Tagalog?
Kahinaan. Hai.
Hay. Watashi no ketten wa 滑舌が回らない時がある。あ、疲れていると滑舌が良くないことがある。So, ibig ko sabihin, no, noon ay ang aking weak point ay kapag pagod na ako, <laughs> ah, hindi na umiikot ang aking ah, dila. So, ibig po sabihin, nabubulol na ako, in short. <laughs> Ganun po siya gamitin.
Hmm.
Hay. Ah, pag ito naman pong mali or butas, tatoeba ne, kunyari, masama akong tao. Watashi wa Kari-san no ketten o sagasu. Ibig po sabihin nun, hahanap, hahanapan ko ng butas si Kalisan.
Hmm.
O kaya, hahanapan ko ng mali si Kalisan.
Hmm.
Hay. Mga ano, haraguro hitotachi ne. Soいうこと考えたりするんだよね。はい。Depekto, sa mga gamit naman po siya minsan po, ah, kadalasan po ginagamit. Tatayba, ah, ah, このコップには欠点がある。はい。So, ibig po sabihin, may depekto ang ah, cup na ito. 傷がたくさんあるところだ。
うん。
Marami kasi siyang ah, gasgas.
うん。
Kaya yun po yung depekto niya. Hay. Yung disadvantage naman po, for example, このコップには欠点がある。Pwede rin pong gamitin as disadvantage. Ibig po sabihin, or pwede ko pong sabihin na, このコップの欠点は、あの、すぐに氷がと、あ、すぐに氷が溶けないけど、あの、なんだっけ、キャップがつけれないところだ。Ang disadvantage niya kasi hindi ko siya malagyan ng takip. <laughs> Hay. Depende po sa paggamit niyo, magiging disadvantage, magiging depekto, pwedeng maging kahinaan, o kaya naman mali or butas. At iba pa po. Hay. <clears throat> はい、では次行きましょう。 <clears throat>
欠席。
欠席。Ano po ang 欠席？
欠席。Ah, seki is upuan.
はい、そうです。
So, 欠席。 <laughs> Walang upuan?
Mm, may upuan siya.
Maling upuan.
May upuan siya pero wala yung tao.
<laughs>
Ang tawag po dun?
Ah, absent.
So des! Absent.
<laughs>
Hi, ano yun? Totoong may sakit o nagsakit-sakitan? <laughs> Hi. Guys, ang kebyo, pag sinabi pong kebyo, nagsakit-sakitan lang.
Siki.
<laughs> Kebyo desu ne. Hai.
Kebyo.
<clears throat> Kariっていう漢字に、病気の病です。仮病。はい、nagsakit, ah, sakit-sakitan lang. <clears throat> Hai.
Mm.
Tsugi desu.
Kakeru.
Hai. Kakeru wa nan deshou ka?
Lack, lacking, kulang,
Hai. Pag sinabi pong lack, pwede rin po.
Ku- kakulangan, matapyasan, kulang, aalis.
Noun. Hai. Yung kakulangan po, ano, for, uh, noun po siya po, ano po, uh, tateba, uh, senshu, senshu, sen, senshu ni kakeru.
Wow. I don't know.
Pag sinabi pong senshu ni kakeru, kakulangan ng uh, player. Ano po, senshu is player sa isang, ano po, ano, uh, game.
Mm.
Hai. So, いうふうに使ったりします。Yung matapyasan, alam, alam niyo po guys po ang matapyasan? Medyo mahirap.
Opo.
Ah, okay po. So, halimbawa, isa pong ano, clay. Nag, may, may binuo po kayong isang cube na clay. Pero yung kanto niya na purut, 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 te ochichaimashita. Kowarechaimashita.
Natanggalan.
Hay. Ang ibig po sabihin po nun, matapyasan. Kumbaga, masira din naman po ang meaning niya.
Mm.
Pero, yung pagkakasira niya, ano, kumbaga, na, nag-crack siguro, tapos natanggal lang yung isang parte. Hay, kumbaga sa English is chipped. Ibig po sabihin, C H I P P E D. Chipped. Ano po? Natanggal po.
Mm.
Kakeru. Hay, pwede rin po siyang ganyan. Ah, uh, tatay ba po yung koppu ga kakeru. Koppu no, ano, nomu tokoro ga kakeru. Yung dito po sa iinuman po ng cup na kaketa.
Mm.
Kumbaga na ma, mata, ma, ah, hindi pa hindi pa po siya past tense eh. So ma, matatanggal. Kumbaga ma matatapyas, ah, matatapyasan. Hay, ah, matapyasan.
Mm.
<laughs> Pati ako nabubulol. Hay, doon po siya ginagamit. At yung kulang po, yung kanina po na-explain ko na rin po ano po yung sa team. Pwede rin po siyang gamitin doon. At yung aalis, ano, watashi wa kono chimu kara kakeru. Pag halimbawa ako po ang nagsabi po, ano, watashi wa kono chimu kara kakeru.
Mm.
Ibig po sabihin nun, aalis na, uh, aalis ako sa team na ito. Doon po siya ginagamit. At iba pa po, marami pa po.
Mm.
So, uh, medyo ma- ka- maliit lang po kasi ang ano natin dyan, space po natin dyan kapag inopen niyo po yung ano niya, yung mga margin niya po. Ano po. So, hanggang dito na lang po yung i-explain ko. Pero meron pa po siya pong iba-iba po. Depende po sa sentence mo magbabago po. Ano po. Hay. Pero ito po yung mga main na ginaga- pinaggagamitan po ng kakeru. Hay. So, go po tayo sa next kanji po natin.
G? Uh, uh, hindi ko po alam.
Ginagamit po siya sa espe- uh, specialty.
Toku?
Mm, sore tokugi da yo ne. Chotto chigau.
Gomenasai, wakarimase.
Daijoubu desu. Hay, binabasa po siya as?
Ah, 専門店。
So, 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 so. Ang galing. Nakita niyo lang yung sen, alam niyo na kung paano gamitin. So, nan desu yo. Hay, so, ginagamit po siya as?
専門。
Hay, ano po ang senmon?
Specialty.
So desu.
専門 specialty.
Specialty, espesyalidad.
Espesyalidad.
Hay, may, meron pa po siya. Kaya siguro linagyan ko nito kasi balak ko pa po sana po siguro pong lagyan po. Ano po? Hay, espesyalidad. Hay. At pag sinabi pong,
専門家。
hay, ano po siya?
Major.
Mm,
Parang sa university. Major?
sore wa,
Or, uh, 専門something.
mata betsu ka na. Senmonka. Yung ka po is, na-explain ko po nung una.
Oh.
Naaalala niyo po yung seijika. Seijika. Isa na po siyang,
Law.
hmm, isa na po siyang tao.
Uh, a lawyer? Ay.
Hay. Pag sinabi pong senmonka, siya po yung, yung specialist na po, tao na po siya.
Ah, specialist.
Kaya espesyalista na po siya sa Tagalog. Hay, tao na po yung tinutukoy niya.
Ah.
Hay. Ito pong senmon is espesyalidad. Ngayon, pag sinabi pong senmonka, yung tao na po na meron espec-, eh, espesyalidad yung tinutukoy po.
Mm.
Ano po? Hay. So, hanggang dito na lang po ang ating kanji for today.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!